Aming Amang makapangyarihan sa lahat, ang may likha at akda ng aming buhay. Pinapupurihan ka namin sa mga oras na ito. Salamat sa pagkakataon upang muli naming alalahanin ang iyong dakilang pagmamahal, ang wagas mong pag-ibig na iyong ipinakita sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Hesukristo na aming Panginoon. Aming dalangin nawa, hipuin mo ang aming mga puso, imulat ang aming mga mata, at buksan ang mga pandinig, nang sa gayon ay mahayag sa bawat isa sa amin ang iyong mensahe. Wala kaming ibang hangad kundi ang sundin ang iyong banal na kalooban at mataas ang iyong pangalan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Father Francis B. Lucas, President and CEO of the Catholic Media Network, CBCP Director for Broadcast. Pag sinabing Holy Week, ito yung mga sagradong araw upang gunitain natin ang malaking pagmamahal ng Diyos sa atin. Dahil dito niya pinatunayan na ang pagmamahal ay ang todo-todong pag-aalay ng sarili sa mga minamahal. Ano, pinakita niya yan? Siya'y inaglahi, pinagbintangan ng kung ano-anong mali. Bagamat sa unang araw ng Holy Week, yung araw ng palaspas, nagsisigawan silang, "Hari ng mga Hudyo, hari ng mga Hudyo." At pati yung palaspas, iwinawagaway nila, ibig sabihin, siya ay nagtagumpay na hari. Ilang araw lang eh, yung mga sumisigaw ng papuri ay siya ring sumisigaw ng ipako sa krus. Dahil hindi nila naintindihan ano ba ang kahalagahan ng ginagawa ng Panginoong Diyos. So dito, makikita rin natin na itong Holy Week, ito ay, kung tawagin ko, isang malaking iskandalo. Bakit iskandalo? Kasi iskandalo sa mga kaisipan ng ordinaryong tao na hindi nila talaga maarok ang tunay na kahulugan ng pagiging tagasunod ni Kristo. Kaya iskandalo yun, ha? Ganun ba ang pagmamahal na iaalay mo sarili mo? Bakit nagdusa pa yan para iligtas tayo sa ating kasalanan? Oo, kaya siya naghirap upang ipakita niya na ang kaligtasan laban sa kasalanan ay dadaan ka sa Paghihirap ng katawan. At para makapag-alay ka ng tunay na kahulugan ng pagpapatawad. Tunay na kahulugan ng pagiging mapagmahal ka sa kapwa mo. Kasi karaniwan sa atin, hindi naman talaga marunong magmahal. So ito ang gusto mapakita ng Panginoon. So kung tawagin yon, awa, mercy, at saka compassion, yung patuloy mong inaalagaan at inaalaala mo, minamahal mo. So kay Holy Week, mga sagradong araw yan dahil ito'y mga araw na ginawa ng Diyos upang ipakita sa atin ang kahulugan ng pagliligtas sa ating kasalanan. So kaya nga Holy Week, sagradong mga araw. Dito rin pinapakita ang paghihirap ng Panginoon, pagkamatay niya, at saka yung muli niyang pagkabuhay. At yun ang tunay na tagumpay, na sa gitna ng pagkalugmok, ay siya'y muling nabuhay at nagtagumpay laban sa lahat ng kasalanan. Ang daigdig natin na ngayon ay talagang malaki ng pagbabago kung ikukumpara mo doon sa una. Eh noon, walang cellphone, walang digital, walang TV, ni wala pa nga sine nung araw eh. Pero ngayon napakaraming kalibangan ng mga tao. At hindi lang yon, nabago na pati ang puso ng mga tao ngayon na ang hinahanap ay karangyaan, sarap sa buhay. Wala namang masama doon kasi lahat ng mga tao yun ang gusto eh. Oh. Kaya lang nga, ang isa pa, bakit nangyayari ito, nalilimutan nila ang Holy Week? Sapagkat hindi lang sa marami silang kalibangan, ngunit ang mas matindi, hirap na hirap ang tao ngayon para mabuhay. Sabi ko, <laughs> ano ba mga tao ngayon, hanap patay? <laughs> Hindi hanap buhay? Di ba? Tira, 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 agad. Oh, mga ambisyon natin, di ba? Baka salanta ka man ng kapwa mo, bali wala na eh. Dahil nga, nawawala na ang pananaw natin ng mga sagrado ang nilalang ng Diyos, magsisimula tayo sa buhay ng tao. Diba? Ang daming pinapatay, daming nire-rape. Naku, mabibilang mo yan, segundo na yata. Ang bawat segundo may namamatay, o may pinapatay, may nire-rape, o may nagugutom. Wala na. Wala na yung galing sa pusong pagmamahal sa kapwa.
So kung puro sarili mong iisipin mo, siyempre at karangyaan, wala na sagrado sa buhay mo, ay paano mo parang titingnan yung pagkasagrado ng Holy Week? Gusto mo bakasyon, puro bakasyon, puro layas dito, inom dyan, hanggang magsuka ka na, hanggang maging mag-amoy aso ka na sa karumihan mo ng katawan mo. Ganun ba? Patuloy paggawa ng kasalanan dahil bakasyon pasarap. Pagkatapos, hanap patay na naman. Kaya nga, ang nakita natin, sa sama ng pangyayari ngayon sa daigdig, ang gulo eh, alam naman natin, ha? Hindi natin alam kung magkakaroon talaga ng World War III na nagsasabi ang marami simula na. Nakita mo ngayon, lahat ng kandidato, kailangang halos magpatayan na, magsiraan. Hindi nga pinapakita anong gagawin mo, anong nagawa mo na, kung hindi puksain ang kalaban. Ganun lang ang simple eh. Hanggat kaya mo puksain mo ang pangalan, ang pagkatao, di ba? Ang buhay niya. Siraan mo ang pamilya niya, siraan mo ang pinanggalingan niya, para bagang hindi na yung tunay na paglilingkod. Kaya nga dapat nating balikan ang Holy Week. Kasi dito natin makikita kung mayroong isang Diyos na tao na talagang nahirapan sa kanyang pang-araw-araw na buhay, nagturo at ipinakitang magagandang kaugalian at paano maging tao. Dahil madalas sabihin, madaling maging tao, tunay nga eh. Mahirap magpakatao. Yung pagpapakatao ang pinakita sa atin ng Panginoong Diyos, si Jesucristo. Kaya balikan natin yan dahil kung may isang Diyos na tao na makapangyarihan ang nagdusa para sa atin, at kung papanoorin lang natin ang mga sine na ginawa, paano lumalatay sa kanya yung paghampas na ang laman niya ay tumatalsik na, pagamat walang butong nabali. Yung pagpapasa niya ng krus, yung paglaki ng korona, ang tinik sa bungo niya, yung pagpapatawad pa rin niya, yung iniyakan siya ng mga kababaihan. Ganon din sa kanyang pitong huling wika na sabi niya, patawarin mo sila, hindi nila alam ang ginagawa nila sa pagpapahirap sa akin. At nung bandang huli, sinabi niya, inibibigay ko muli ang lahat, tapos na, nasa iyo na. Isipin niyo yung malaking paggunita natin sa pagdurusa ng Panginoon. Sana yun sana makintal sa ating isipan, ganun din sa ating damdamin, na tuwing sisirain natin ang kapwa-tao natin, tuwing sisirain natin ang kalikasan, tuwing hindi natin binibigyan ng tunay na pagpapatawad ang mga nagkakasala, ay magkakawindang-windang talaga tayo. Ngunit sigurado ko na ang Diyos ay ating inspirasyon at hindi tayo nawawala ng pag-asa na mababago pa ito.
Ako lang eh, sa edad kong ito, hindi ako nag-give up. May mangyayari sa daigdig na ang mga tao ay muli-muli babalik sa Diyos. Dahil ang kalaban natin si Satanas eh. Si Satanas ang number one sinungaling at pinaiikot-ikot tayo niyan. Niluloko talaga tayo para makasama tayo sa isang pagdurusang walang hanggan. Samantalang kasama ang si Kristo at ang Diyos, walang hanggang pag-ibig yung ating madadama. Ang buong daigdig, at hindi exception ng Pilipino at Pilipinas, napakaraming pamahiin. Sus Maria Joseph, sabi ko, ano ba yan? Hindi yung mga ordinaryo lang na alam na alam na lahat. Oy, nagwawalis ka, huwag mong dalhin ang dumi sa labas. Kasi maghihirap ka. Iniisip ko lang, paano yung naging dumi, naging kwarta? <laughs> Hindi ba dapat yan? Dali mo sa loob yun. Papalabasin mo yun para luminis yung kwarto mo. O, sasabihin, Friday the 13th, huwag ka magbabiyahe. O, huwag kang gagawa ng ano, baka maaksidente ka. Eh, naku, ilang beses na ako nagbabiyahe sa eroplano, sa bus, sa kotse, Friday the 13th, wala nangyayari. Eh, isipin nyo, ilan na aksidente na hindi Friday the 13th. O, kaya ang daming ganon. O, ito na naman. Sasabihin, huwag kayong maliligo, lalo pag Biyernes Santo. Di ba? O, isipin mo, yung mga ano ang tawag doon?
Penitensya po.
Nagpepinitensya. Simula sa pulyan. Pagkatapos ng penitensya, tuloy-tuloy sa dagat. O, hindi ba naligo din yun? Eh, paano sabi sa akin hindi maliligo? Eh, yun ang nagpenitensya, tuloy-tuloy sa dagat. Hindi ba kayo kaugalian din? Kaya nga, hindi dapat natin paniniwalaan yun. Kasi walang scientific proof eh. At titingnan din natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil lahat naman pwede mangyari. Ang dapat natin tandaan ay patuloy na pagtitiwala sa Diyos. Yun ang matindi. Patuloy na pagtitiwala sa Kanya at huwag kang mawawala ng pag-asa kung ano man mangyari sa buhay mo. Kasi sabi nga, weather-weather lang yan eh. <laughs> Hindi mo alam kung paano ang mangyari sa buhay mo kinabukasan. Minsan mayaman ka, minsan bigla ka naghirap. O tiwalang-tiwala ka, niloko ka pa. Di ba? Naglalakad ka lang sa kalsada, ay nabundol ka, anong gagawin mo? Hindi mo naman pinlano yun. O yun nga, may mga anting-anting nga. Sasabihin niyan, eh bakit ikaw na-stroke, hindi nila mapagaling ang sarili nila? Sasabihin, Father, hindi ko nakakaya ng naturalesa ko. Aba, eh, ano ba yan? Kaya ang pinakamahalaga, yung pagmamahal natin sa Diyos at patuloy na pagtitiwala sa Kanya. Dahil ang talagang lakas, lahat ating lakas, ay lakas ng Diyos sa atin. Handa natin i-give up yun o ibigay yun pag hiningi ng Diyos.
Ang dapat pag-isipan natin ay balikan natin ang ating ngayon at kinabukasan. Siyempre, ngayon naman, nanggagaling sa nakaraan. Bakit ako nagkakaganito? Yan ang pinakamahalagang tanong eh. Bakit ako buhay pa ako? Minsan hindi natin tinatanong bakit buhay pa tayo eh. Na marami dyan namatay na. Oh. Kaya lang kahit buhay ka na, isipin mo rin anong klaseng buhay meron ka. Ikaw ba ay, kung tawagin kong buhay na patay? Ano ibig sabihin kong buhay na patay? Parang wala ka ng pag-asa sa buhay. Yung mga adik, grabe yun. Yun ay buhay na patay. Kasi ang buhay nila, yung pagiging adik nila. Di ba? Yung mga taong araw-araw nalulumbay, ang pakiramdam nila wala nang nagmamahal sa kanila, wala nang kumakalinga sa kanila. Napipilitan lang mabuhay yun eh. Lalo't higit yung madalas mag-isip na magpapakamatay na ako. Buhay ka pa pero parang patay ka na. Hindi ba kabangkawan yung isipin mo gusto ko nang mamatay? Ha? Eh marami nga gusto mabuhay, ikaw gusto mo mamatay. So marami tayong mga buhay, ngunit patay na. Kaya nga, yan ang iisipin natin. Ako ba ay anong kategorya? Ako ba ay lonely, lonely na? Pangalawa, bakit ako nagkakaganito? Sa sarili ko ba ang kasalanan to? O kasalanan din ng iba na ginawa sa akin? Ngunit kahit kasalanan ng iba, paano ako nag-react sa kanila? Kasi mahalaga yung reaction mo eh, hindi yung titingnan mo, eh, ginawa sa akin yan eh. O ano ginawa mo? Pinatawad mo ba o niyari mo din? Hanggang maubos ang ng lahi. Di ba? So, yun ang pangalawa. At yung pangatlo, ano ang aking ugnayan sa Diyos? Ako ba ay parang pulubing hingi ng hingi ng hingi pag nangangailangan? At pag wala na, hindi na ako lumalapit sa Kanya. Meron na eh. So, ako ba'y nagdidikta sa Diyos ng gusto ko? Pag hindi na ibigay sa akin, masama na loob ko. Ano ka, musmus? Di ba ga? So, yun ang iisipin mo, ano ang ugnayan ko sa Diyos? Sumusunod ba ako sa Kanyang alituntunin? Ako ba'y natutong magmahal sa kapwa ko? Yung mga pinangakuan ko, minamahal ko ba talaga yan o ginagamit ko lang? Ito mga pagninilay natin sapagkat lahat yan ay kasalanang iniligtas tayo ng Diyos. Pero pag naisip mo, oy, sa taong ito marami akong natulungan. May mga diyang tao na parang mga ulilang kuhol na, na wala nang pagkapangkapang na lang dyan. Abay, tinulungan ko yun. Kinausap ko, binigyan ko na bagong pag-asa.
Ang mga tao pinatawad ko, bagamat masakit sa puso ko, pero naawa ako kasi meron silang dala-dala. Meron silang mga hugot na hindi nila maunawaan. Pero pinagbigyan ko pa rin dahil ako'y naawa na hindi naman talaga sila masama. Ngunit marami silang pagkakamaling ginawa. At kung hindi ko sila papatawarin, lalong walang mangyari sa buhay nila. Meron bang mga tao dyan na tinanggihan na aking pagmamahal? O paano ko yun ginawa? Lalo ko ba silang pinaglahi? Tinapakan ko ba sila lalo? O hindi. At ilan na tao talaga ang tunay kong minahal? Kasi ang pinakamahalaga sa lahat, ilan tao ang tunay mong minahal? Maaring namatay na sila, maaring buhay pa, pero ilan talaga ang tunay mong minahal? Kasi ang Panginoon, siyang inspirasyon natin sa kahulugan ng pagmamahal. So ito pwede natin pagnilayan, lalo ngayong Holy Week, para pag nagsimba tayo, kasi pag tayo nag-i-enjoy, mag-beach, magpunta sa swimming pool, magpunta sa bundok, magpunta saan, saan, mamasyal, ay pagpasok natin sa simbahan, di ba, ay umupo muna tayo at manalangin doon at magnilay. Ganun din, pag sumama ka sa prosesyon ng Biyernes, yung Biyernes Santo, huwag ka lang makipagmarites doon sa kaliwa't kanan. Ay, sus naman. So, ang gawin mo, habang nagpuprosesyon kayo, magdasal ka at magnilay ka doon sa mga tanong na binigay ko. Dahil itong pinakamahalagang pamamaraan natin sa paglapit natin sa Diyos. Ang relihiyon, ang paniniwala sa Diyos ay hindi lang dito eh. Yun ay personal. Personal mo na pagkilala sa Kanya. Minsan nga tinanong ko yung mga kabataan, naniniwala ba kayo sa Diyos na buhay siya? Opo. Nung hingan ko ng pruweba, wala maibigay ay. Pero gustong-gusto ko yung isang estudyante na nagsabi sa akin, Father, nadama ko siya. Aba, okay yun, di ba? Wala ka nang kailangan i-prove sa science eh. Oh. Nadama ko siya at maraming tulong na naibigay niya sa akin hanggang ngayon. Kaya ano man ang sabihin nila, naniniwala akong Diyos ko. May Diyos, Diyos ko, Diyos ko siya. At Diyos natin lahat siya. Na madalas hindi lang tayo nagbubukas ng ating damdamin at kaisipan para tanggapin siya. Di ba? Para nga namang basong binubuhusan mo ng tubig ay puno-puno na ng sarili niya, hindi apaw lahat. Walang mangyayari. So ito ang nakikita kong magandang ginagawa natin ngayong Holy Week.
Ang lahat ng dapat ating mahalin ay ang buong nilalang ng Diyos. At kaya yung bayan mo, ha, ang mga kasapi nun, mga tao din. Kaya nga, ang ating relasyon may apat eh. Relasyon mo sa sarili mo. Kasi pag hindi mo kilala sarili mo, sino ka? Di ba? Hindi mo alam anong talent mo eh. O, yun, una. Pangalawa, relasyon ng sarili mo dun sa Diyos. Siyempre, panalangin mo sa Kanya, pagkilala mo sa Kanya, pagsunod sa Kanya mga sinabi. O, sa kanan, eh sa kapwa mo. Yung mga suppose na mahalin mo, asawa, anak, kaibigan, kapatid, di ba? Yung susunod, ito yung lipunan. Dito pumapasok yung pagmamahal mo sa bayan. Lipunan yun eh. May universal na lipunan, meron ding bayan mo. At yung huli yung kalikasan. Kaya nga, napakahalaga na pagmamahal din sa bayan mo. Yun ang unahin eh. Hindi pang sarili. Dadagdagan ko pa yan, pagtutuusin mo, walang kasalanan na ikaw na apektado. Lahat ng kasalanan natin, may apekto tayo sa side. Hindi nga sabi ko lang ha, na yung bayan mo, ito yung sinilangan eh, karaniwan. Kaya dapat mahalin mo, tulungan mo, lalo sa panahon ngayon, yung sinasabing international, unti-unting naagnas. Unahin mo talaga ang bayan mo. Ano yung pagmamahal sa bayan? Una-una, siguraduhin mo na ang pagdaloy ng kapangyarihan na iboboto mo, yung tama na napatunayan na maraming ginawa para sa bayan. Hindi para sa iyo lang, para sa bayan. Kasi pag para sa iyo lang, sipsipan lang ang labas niya na eh. Hindi ba palakasan lang yan? Pero hindi. Supposing malakas ka doon sa makapangyarihan, dapat hindi ka magwawaldas ng tiwala sa iyo. At ikaw maging number one, maging pinakamahusay ka, champion ka sa paglilingkod. Hindi pwedeng. Dahil malakas ka, okay ka na. O yun. Kung titingnan din natin, ang pagmamahal mo sa bayan, ano ba ang basic na kailangan ng sambayanan? Una, pagkain. Kasama ka ba sa produksyon ng pagkain? Sa tamang pagtitrading nito, sa tamang pagbebenta, pag-alaga sa kabundukan, sa kalupaan, sa dagat. Hindi kukunin mo yan, bebenta mo sa labas, bebenta mo pati kaluluwa mo. Kasi buhay ka, Bahala na sila. You know? Yung kasabihan bang, mamatay man sila, basta buhay ako. Ay, hindi pwede yun. Kasi isang bahagi ka na isang sambayanan. Kaya napakahalaga nitong tanong na pag ikaw ay malapit sa Diyos, dapat pinaninindigan mo din ang pagpapaunlad ng iyong bayan o ng sambayanan. Hindi lang itong bayan mo, kundi yung pinakadaigdig. Kaya lang hindi mo kakayanin yun kasi magsimula muna sa bayan mo. Well, sa personal na buhay ko, isa yung tema ng naging buhay ko. Ay. So, dami ng pangyayari. At ito'y tema rin na ako'y ma-ordain. At ito'y tema rin ng ating Jubilee. Ito ay tayo ay palaging umaasa sa Diyos. At tayo ay maging saksi ng kahulugan ng pag-asa. Bakit? Ang buhay natin galing sa Diyos at ang buhay na yan babalik sa Kanya. Kaya anuman ang tahakin mong landas patungo, pabalik sa Kanya, ay dyan mo titingnan na palagi ka lang hindi nawawala ng pag-asa dahil alam mo ang Diyos ay sumasa iyo. Kasama mo palagi ang Diyos. Ano man mangyari sa iyo, mamatay ka man, ay kasama mo siya. Iyon ang pinakamahalaga. Kaya kahit na parang wala ka ng pag-asa, yung kung tawagin hoping against hope, yung kalaban mo na mismo yung pag-asa, eh, hindi eh. Ibig sabihin nun talaga, lalakdaw ang pag-asa kasi one track mind ka na, na lahat ng pag-asa mo ay nakatuon sa lakas ng Diyos sa iyo. Sinabi ng isang Pablo yan, eh. Sabi niya, baliwala naman ako, sino ba ako dito? Ang Diyos lang kaya ako ganito. Hindi sarili ko to. Ang Diyos ang nasa sa akin. So, di ba, si San Pablo eh, siya ang pumapatay, nagpapahirap sa mga Hudyo. Kasi nga, alam niya na masama yung mga Hudyo, mga Kristiyano. Oh. Pero nung siya'y makanig niya ang Diyos, at nabulag siya at ilang panahon siyang nagdadasal at nakikinig sa Diyos, abay nabaligtad na. Siya na mismo ang nagsasabing kailangang maniwala kayo sa muling pagkabuhay ni Kristo. At siya ang naging number one theologian sa buong daigdig hanggang ngayon. Na hindi minsan alam ng iba yan. Halos lahat ng theology, binabalikan mo yung mga sinulat ni San Pablo. Pati mga kung tawagin yung theological discourse. Kaya nga, yung sa buhay ko, ang isang bagay na hindi nawawala sa akin, pag-asa. Kasi ang pag-asa ay nakaangkla yan sa pananampalataya, sa pagtitiwala. Sumasampalataya ka sa Diyos kasi umaasa ka sa Kanya. Lumalakas ang pag-asa mo dahil sa pananampalataya mo.
At yung iyo ring pag-asa ay naka-connect din yan, kakakonect yan sa pag-ibig. Kasi madalas tayo masira ang pagtitiwala eh. Kala mo umiibig din sa'yo, di naman pala, no? Pinalitan ka na, mga gano'n, di ba? <laughs> O kaya, naku, ang ganda-ganda ng pakisama sa'yo, yung pala meron lang napupura, meron nakukuha sa'yo. Pag wala na, wala na, basura ka na rin. Ay, hindi. Tuloy din natin sa pamamagitan ng pag-asa na magmahal sa kapwa. Meron kasi naman, gaya na nasabi ko kanina, may mga hugot, kailangan paghilubin yung mga hugot eh. Mahirap mong maging judgmental sa kapwa mo kung hindi mo alam yung pinagdaanan niya. At pag nauna mo ang pinagdaanan niya at natulungan mo siya, magbabago ng pagkatao yun. Magbabago parang, oo nga, ano, may pag-asa pa pala ako. Akala nila wala na. So nakakahawa yung pag-asa eh. At ito nga, sabi ko, ang naging mahalaga sa buhay ko, ang tema o virtue ng patuloy na umasa sa Diyos.
Aming Diyos Ama, muli naming dinadakila at pinupuri ang iyong makapangyarihang pangalan. Maraming salamat po sa iyong mensaheng ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ng iyong ginamit na lingkod. Sa muli naming paggunita sa sakripisyong ginawa ng iyong anak na si Hesukristo, dalangin namin na tumatak sa aming mga puso at isipan ang iyong walang hanggang kabutihan at pagmamahal. Nang sa gayon, ito ay aming maisabuhay at maibahagi sa aming mga kapwa. Nawa, maunawaan namin ng lubos ang tunay na kahalagahan at paggunita ng iyong pagsasakripisyo sa krus. Mabigyan ka nawa namin ng kaluguran at kapurihan sa pamamagitan ng aming patuloy na pagsunod sa iyo, hindi lamang sa panahon ng Semana Santa, kundi sa bawat araw ng aming mga buhay. Ang lahat ng ito ay sa iyo lamang namin idinadalangin. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at Banal na Espiritu. Amen.